Sina Adan at Eva, ang unang mag-asawa, ngayon ay batbat na ng bigat ng mga taon at ng pasanin ng kanilang mga desisyon, dala ang mga bakas ng kasalanan na nagbago sa kasaysayan ng buong sangkatauhan. Sa simula, sila'y nilikha upang mabuhay magpakailanman at magkaroon ng perpektong pakikipag-ugnayan sa Diyos. Ngunit ang tanging utos na kanilang natanggap, huwag kumain ng bunga ng puno ng kaalaman ng mabuti at masama, ay nasuway, nagdulot ng kamatayan at sakit hindi lamang sa kanilang mga buhay, kundi pati na rin sa lahat ng kanilang mga magiging inapo. Bagamat malinaw na isinulat sa Biblia ang bawat detalye ng kanilang paglikha at pagbagsak, nananatiling tahimik ito pagdating sa mga huling araw nina Adan at Eva. Kaya't ano nga ba talaga ang nangyari sa unang lalaki at babae sa ating kasaysayan? Bagamat hindi tahasan inilalarawan ng mga banal na kasulatan kung paano naganap ang huling hininga nina Adan at Eva, may mga pahiwatig, mga nakatagong mensahe, at mga kahulugang maaari nating tuklasin upang mabuo ang larawan. Lahat ay nagsimula sa isang lugar kung saan mismo ang Diyos ay naglalakad kasama ang kaniyang nilikha. Sina Adan at Eva ay may lahat ng bagay. Ang direktang pakikipag-ugnayan sa may likha, ang kasaganaan ng mga prutas, at ang kapayapaang bumabalot sa bawat dahon at bawat ihip ng hangin. Ngunit pagkatapos, dumating ang ahas, tuso, tahimik at puno ng pandaraya. Sa aklat ng Genesis Kabanata tatlo, talata isa hanggang anim, makikita natin ang eksaktong paglalarawan ng sandali ng tukso kung saan hinamon ng ahas ang salita ng Diyos at nagtanim ng duda sa puso ni Eva. Totoo bang sinabi ng Diyos, hindi kayo kakain ng alinman sa mga bunga ng punong kahoy sa halamanan? Ang ahas, sa maingat na mga salita ay binago ang kautusan ng Diyos at ipinahiwatig na may bagay na hindi pa nila nalalaman. Si Eva, naakit ng ideyang maging katulad ng Diyos, ay nakita na ang bunga ay kaaya-aya sa mata at kanais-nais upang magbigay ng karunungan. Kaya't sa isang simpleng kilos, kinuha niya ang bunga at kumain at ibinigay rin ito kay Adan. Ang sandaling iyon, na tila payak at walang kamalay-malay, ay naging parang bulong ng pagkawasak sa kapalaran ng buong sangkatauhan. Malinaw ang utos ng Diyos, sa araw na kainin mo ito, tiyak na mamamatay ka. Genesis Kabanata dalawa, talata labing pito. Sa sandaling iyon, may malalim na bagay na nagsimulang masira sa kanilang kalooban. Ang pisikal na kamatayan ay hindi agad dumating, ngunit isang proseso ng pagkabulok ang sinimulan. Ang espiritual na paghihiwalay mula sa Diyos ay agarang nangyari. Ang kaluwalhatiang bumabalot sa kanila ay nawala at sa unang pagkakataon, naramdaman nilang sila'y hubad at napahiya. Ang oras na dati hindi umiiral para sa kanila ay nagsimulang magbilang. Ang pagbilang patungo sa kamatayan ay nagsimula na. At kaya, sina Adan at Eva ay pinalayas mula sa Eden, dala ang sumpa at bigat ng kanilang nagawang magdala ng kamatayan sa isang mundo na dati kilala lamang ang buhay. Ang mga pintuan ng paraiso ay nagsara at ang alingawngaw ng pangako ng Diyos ay patuloy na bumabalik sa kanilang isipan. Tiyak na mamamatay ka.
Pinalayas mula sa Eden, sila ngayon ay naglalakad sa isang lupaing hindi na sila tinatanggap ng may parehong lambing gaya ng dati. Ang mga panahon ay naging di tiyak at ang oras na dating isang biyaya ay naging isang parusa. Ang trabaho sa hardin ng Eden na dati labis na kasiyasiya, ngayon ay naging isang mahirap na pakikibaka para mabuhay. Ang mga pangakong kasaganaan ay napalitan ng isang walang katapusang siklo ng pagtatanim at pag-aani, kung saan ang pawis at sakit ang nagdidikta ng bawat ani. At sa mundong sirang ito dumating ang kanilang mga anak, sina Cain at Abel. Wala silang pagpipilian, dinala nila ang bigat ng kasalanan ng kanilang mga magulang. Sa Genesis Kabanata apat, mga talata isa hanggang labing-anim, mababasa natin ang kwento kung paano ang trahedya na nagsimula sa pagsuway sa hardin ay naging mas madilim pa. Si Abel, ang mas bata, ay nag-aalaga ng mga tupa. Si Cain, ang mas matanda, ay nagbubungkal ng lupa at dumating ang oras ng paghahandog. Inialay ni Abel sa Panginoon ang pinakamainam mula sa kanyang mga kawan, samantalang si Cain, na puno ng sama ng loob, ay nag-alay mula sa bunga ng lupa. Tinanggap ng Diyos ang alay ni Abel, ngunit ang kay Cain ay hindi. Ngunit ang problema ay hindi lang sa alay, nasa puso ito. Si Cain, punong-puno ng galit at inggit, ay lalong lumayo sa Diyos. At sa isang malungkot na bukirin, sa gitna ng mga anino na bumabalot sa lupa, tumayo siya laban kay Abel at kinitil ang kanyang buhay. Sa sandaling iyon, hindi lang si Abel ang nawala kina Adan at Eva, kundi pareho nilang anak. Nawala nila ang isang anak sa kamatayan at ang isa naman sa kasalanan. Ang mga kamay na minsang humawak ng ipinagbabawal na bunga, ngayoy nababalot ng luha ng sakit. Si Cain ay isinumpa at pinalayas upang magpagala-gala sa lupa, hiwalay sa kanyang pamilya at higit sa lahat, hiwalay sa Diyos. Ngayon ikaw ay isinumpa mula sa lupa. Na bumuka upang tanggapin mula sa iyong kamay ang dugo ng iyong kapatid, sinabi ng Panginoon sa kanya. Para kina Adan at Eva, iyon ay isang parusang halos hindi nila makayanan. Ang bigat ng kaalaman ay bumigat ng husto sa kanilang mga balikat, parang isang di matitiis na pasanin. Isipin mo, paano kaya ang mabuhay ng may kamalayan na dahil sa kanilang desisyon, pumasok ang kasamaan sa puso ng kanilang sariling mga anak. Bawat away ng magkakapatid, bawat patak ng luha, at bawat sakit na nasaksihan nila ay naging isang baluktot na refleksyon ng kanilang ginawa. Ito ang tunay na bigat ng kaalaman, ang malaman na sa kabila ng lahat ng sakit at lahat ng pagsisikap, hindi na muling magiging katulad ng dati ang mundo. Patay na si Abel, isinumpa si Cain, at ang alaala ng Eden, ang lugar ng perpektong pakikipag-ugnayan sa Diyos, ay naging isang malayong bulong, isang alaala na sumasama sa kanila gabi-gabi. Ngunit dito nagsimulang magbago ang lahat. Kung ang pagpapatalsik mula sa hardin ay tila ang tuktok ng banal na paghuhukom, ang sumunod ay ang masakit na karanasang mabuhay sa labas ng proteksyon at direktang probisyon ng Diyos. Sa isang bahagi ng Genesis, sinasabing, at sila'y nagkaroon ng mga anak na lalaki at babae.
Isa sa mga anak na iyon ay si Seti. Sa pagdating ni Set at ng kanyang mga inapo, tila may kaunting pag-asa na muling bumangon. Ang kanyang anak na si Enos ang unang nagpasimula ng isang pagbabalik loob espiritual sapagkat noon nagsimula ang pagtawag sa pangalan ng Panginoon. Genesis Kabanata apat, talata dalawampu't anim. Ngunit sa kasamaang palad, ang kadiliman ay naroon na. Habang lumilipas ang panahon, nakita nina Adan at Eva ang daigdig na minsan kanilang pinuno ng buhay na maging isang lugar ng kamatayan at sumpa. Ang mga henerasyon ay dumaan at ang kasamaan ay nagsimulang kumalat tulad ng salot, sakop ang bawat sulok ng mundong kanilang alam. Sila'y nasaksihan ang unang pagpatay, nakita ang mga pamilya na nawasak at ang mga tribo na naglaban-laban. Bilang mga magulang, malamang na kanilang dinala ang bigat ng pagkakasala sa bawat gawa ng karahasan, bawat kawalan ng katarungan, bawat luha na pumatak mula sa kanilang mga inapo. Ang pangako ng isang manunubos ay umalingawngaw sa malayo, ngunit ang realidad ay mabigat. Sa paglipas ng mga taon, may isang bagay na hindi maiiwasan na nagsimulang mangyari. Ang lakas ni Adan ay humina. Ang sigla sa kanyang mga kamay, na dati mahusay na nagbungkal ng lupa, ay nagsimulang maglaho. Ang patriarkang si Adan ay hindi na ang malakas at masiglang lalaki na minsang pinangalanan ang lahat ng mga nilalang at nagtrabaho sa halamanan ng Eden. Ang kanyang mga galaw ay bumagal at ang bigat ng halos isang milenyo ng buhay ay nagsimulang yumuko sa kanyang mga balikat. At si Eva, ang babaeng nagdala ng sangkatauhan sa kanyang sinapupunan, ay nagsimulang maramdaman ang mga epekto ng panahon sa bawat bahagi ng kanyang katawan. Ang mga kulubot ay nagmarka sa mga mukha na minsang sumalamin sa perpeksyon ng paglikha. At narito ang wakas ni Adan. At ang lahat ng mga araw ni Adan ay siyam na raang tatlumpung taon, at siya'y namatay. Genesis Kabanata lima, talata lima. Isipin ang eksena, mga anak, mga apo, at mga apo sa tuhod ang nakapaligid, nagtipon upang masaksihan ang unang likas na kamatayan sa kasaysayan ng tao. Hindi nila alam kung paano tumugon. Hindi pa nila kailanman nakita ang isang tao na huminga ng huling hininga at hindi na bumalik. Si Adan, ang unang tao, ang unang nagkasala, ay naging unang humarap sa kamatayan ng katawan, ang huling tanda ng sumpa na bumabalot sa buong sangkatauhan. Ano kayang damdamin ang sumaklaw sa sandaling iyon? Sakit, paggalang, at marahil kahit kaunting ginhawa sapagkat hindi na niya kailangang pasanin ang bigat at dalamhati ng kanyang mga pagkakamali. Ngunit mula saan siya namatay ayon sa ating interpretasyon? Ito ba ay dahil sa katandaan o mayroon bang ibang pinagkukunan ng impormasyon? Bueno, batay sa konteksto ng Biblia na ating tinalakay, walang duda na ang pinakamalamang na dahilan ay ang kamatayan dahil sa katandaan mula sa mga natural na sanhi. Maaari bang siya ay nagkaroon ng sakit o pisikal na limitasyon?
Posible, lalo na't umabot na siya ng halos isang libong taon. Ngunit malamang na ito ay bunga na ng katandaan o natural na dahilan. Ngayon mayroon tayong pangalawang linya ng interpretasyon. Ngunit nais kong ipahayag na malinaw na ang interpretasyong ito ay hindi mula sa Biblia, kundi mula sa mga sinaunang kasulatan. Ating suriin ito at tingnan kung paano ito nauugnay sa ating pag-aaral. Ayon sa ulat, sina Eva at ang kanilang mga anak ay umiyak at nanalangin, sinusubukang pagaanin ang kanyang paghihirap. Si Arkanghel Miguel ay nagpakita upang gabayan siya sa kanyang mga huling sandali, pinapalakas ang loob niya at inihahanda siya para sa hindi maiiwasang pagpanaw. Ang ganitong extra-biblical na pananaw ay nagpapakita ng isang Adan na, sa gitna ng sakit, ay nag-isip ng malalim tungkol sa kanyang mga pagkakamali at marahil maging sa pangako ng Diyos sa kanya sa Eden na ang kanyang supling ay darating na dudurog sa ulo ng ahas at magdadala ng kaligtasan sa sangkatauhan. Sa pangalawang interpretasyon, ang kamatayan ni Adan ay hindi lamang isang pisikal na resulta, kundi isang espiritual na sandali ng malaking kahalagahan. Hindi siya namatay lamang bilang isang matandang lalaki. Namatay siya bilang isang patriarkang nagsisi, ang unang bumagsak at ang unang nagnasa ng pagtubos. Ang kanyang kamatayan ay tiningnan bilang isang kosmikong pangyayari, ang pagtatapos ng isang yugto, ang pagsasara ng unang kabanata ng kasaysayan ng tao. Ayon sa aklat ni Adan at Eva, nang huminga si Adan ang kanyang huling hininga, bumukas ang kalangitan at tinanggap ng Diyos ang kanyang espiritu na para bang kinilala ang mahabang at masakit na landas ng pagsisisi na dinaanan ng unang tao. Ngunit paano naman si Eva? Si Eva ang unang babae at ang huling saksi ng Eden. Isipin mo, ang nag-iisang tao na nagdala sa kanyang alaala ang di masambit na liwanag ng perpektong hardin, ang lugar kung saan nagsimula ang sangkatauhan. Ang babae na naglakad sa pagitan ng mga puno ng isang malinis na paraiso at nakarinig ng tinig mismo ng Diyos. Ngunit, tulad ng lahat ng bagay, dumating din ang oras para sa kanya. Bagaman hindi itinala ng Biblia kung paano natapos ang kanyang mga huling araw, maaari nating maisip ang kanyang posibleng wakas batay sa nalalaman natin mula sa kasulatan at sa kasaysayang konteksto. Sa pananaw ng Biblia, lohikal na isipin na si Eva ay namatay dahil sa katandaan tulad ni Adan. Matapos mabuhay ng mahabang buhay, na puno ng mga sakit at kagalakan, maaaring ginugol niya ang kanyang huling mga araw na napapalibutan ng mga anak, mga apo at di mabilang na mga inapo nagmumuni-muni sa lahat ng kanyang naranasan. Ang pangako ng Diyos na ipinahayag matapos ang pagbagsak na ang isang inapo niya ay dudurog sa ulo ng ahas, Genesis Kabanata tatlo, talata labinlima, ay tiyak na naging isang patuloy na pag-asa para sa kanya, isang paalala na kahit sa gitna ng pagdurusa, may kaligtasan. Sa kanyang huling mga sandali, iniisip kaya niya ang pangakong ito? Sa kanyang pagtanda at kahinaan, isinara kaya niya ang kanyang mga mata na iniisip ang isang hinaharap kung saan ang sumpa ng kasalanan ay mawawala? Ang kamatayan ni Eva, ayon sa tradisyong biblikal, ay mapayapa na minarkahan ng matiyagang paghihintay at pananampalataya na sa tamang oras tutuparin ng Diyos ang kanyang ipinangako. Ngunit, labas sa kanon ng Biblia mayroong mga kwento at tradisyon na nagtangkang punan ang katahimikan na ito ng mas dramatikong mga detalye. Ayon sa aklat ng mga Hubileo, isang hindi biblikal na akda, si Eva ay namatay matapos ang kamatayan ni Adan. Bumagsak dahil sa kalungkutan ng pagkawala ng kanyang kasama sa buong buhay niya. Isa pang tradisyong hindi biblikal ang nagsasaad na siya ay namatay dahil sa biglang sakit, marahil bilang paalala ng kung gaano kabilis at pansamantala ang buhay ng tao mula noong pagbagsak. Ang mga bersyong ito, bagaman walang suporta mula sa mga kasulatan, ay tumutulong upang mailarawan ang epekto ng kamatayan ng unang babae sa kanyang mga inapo at sa kolektibong alaala ng mga unang panahon. Sa wakas, si Eva ay naging isang simbolo, ang panimula ng kasaysayan ng sangkatauhan, ang ina ng lahat ng mga nabubuhay, ngunit siya rin ang nakaranas ng bigat ng kasalanan at ang hangarin para sa kaligtasan. Ang kanyang pamana ay lumampas sa kanyang sariling buhay at umalingawngaw sa pangako na isang araw, ang lahat ng pagdurusa at sakit ay babaligtarin. Kapag sinabi ng Biblia, saan man dumami ang kasalanan, higit pang dumami ang biyaya. Mga taga-Roma, Kabanata lima, talata dalawampu. Ipinapaalala nito sa atin na gaano man kalalim ang kadilimang bumabalot sa atin, ang liwanag ni Kristo ay laging magliliwanag ng mas maliwanag. Gaano man kagulo ang mga pagkakamali ng nakaraan, laging mas malaki ang pagtubos. At kung paanong pumasok ang kasalanan sa mundo sa pamamagitan ng isang tao, dumating din ang masaganang biyaya sa pamamagitan ng isang tao, si Hesukristo. Isipin mo ang epekto nito. Si Kristo ay dumating upang baliktarin ang naging sanhi ni Adan. Kung saan may kamatayan, nagdala siya ng buhay. Kung saan may kahatulan, nagdala siya ng katuwiran. Kung saan may kahihiyan, nagdala siya ng kagalingan. Sa pamamagitan ni Kristo, tayo ay inanyayahang maranasan ang bagong buhay at mapalaya mula sa lahat ng nagpapahirap sa atin. At ang bagong buhay na ito ay hindi lamang magsisimula sa hinaharap, nagsisimula ito dito at ngayon. Kung nararamdaman mo ngayon ang bigat ng iyong mga pagpili at iniisip mo na ang iyong mga pagkakamali ay hindi na maibabalik, tandaan mo ito, kay Kristo mayroong pagtubos. Walang bangin na sobrang lalim na hindi kayang abutin ng biyaya. Walang pagkakasala na sobrang tindi na hindi niya kayang patawarin. Si Jesus ang wakas ng ating pagkaalipin at ang simula ng isang bagong buhay. Siya ang tulay na nag-uugnay sa atin pabalik sa buong pakikipag-ugnayan sa Ama na nawala kina Adan at Eva. Ang pag-asang ito na nagbigay lakas kina Adan at Eva, kahit sa kanilang pinakamadilim na gabi, ay siya ring pag-asang dapat magdala sa atin pasulong.
At ano ang pag-asang ito? Ito ang katiyakan na ang Diyos na nangako ng tagapagligtas ay tinupad ang kanyang pangako. Ito ang paniniwala na kung paanong pumasok ang kamatayan at kasalanan sa mundo sa pamamagitan ng isang tao, ang kaligtasan at buhay na walang hanggan ay dumating sa pamamagitan ng isang dakilang gawa ng katuwiran sa pamamagitan ni Kristo. Ano ang itinuturo nito sa atin ngayon? Na ang pagtubos ay hindi lamang tungkol sa kapatawaran ng ating mga kasalanan, kundi tungkol din sa pagpapanumbalik ng ating tunay na pagkakakilanlan. Hindi lamang dumating si Kristo upang burahin ang ating mga pagkakamali, kundi upang ibalik sa atin ang nawala, ang ating pakikipag-ugnayan sa Diyos, ang ating layunin, at ang ating kapayapaan sa loob. Nabuhay sina Adan at Eva na may bigat ng pagkakasala, ngunit nabuhay din sila na may pag-asa ng pagtubos. Tayo, sa kabilang banda, ay nabubuhay sa katotohanan ng pagtubos na ito. Ang krus ay patunay na hindi kinalimutan ng Diyos ang kanyang pangako. At ang muling pagkabuhay ni Kristo ang garantiya na ang huling salita tungkol sa ating buhay ay hindi ang pagkahulog, kundi ang pagpapanumbalik. Kung paanong ipinasalin ni Adan at Eva ang mensahe ng pangako ng Diyos sa kanilang mga anak at mga apo, tayo rin ay tinatawag na dalhin ang parehong mensahe ngayon. Kung nararanasan mo ang bigat ng iyong mga pagkakamali o nararamdaman mo na nawalan ka ng layunin, tumingin ka sa krus. Siya na ipinangako mula pa noong mga araw ng Eden ay dumating na. Siya ang bagong simula para sa ating lahat. Naway maalala natin na ang kwento ni Adan at Eva ay hindi nagtapos sa kalungkutan. Oo, nagkamali sila at dumanas ng mga bunga nito. Ngunit sila rin ay nabuhay sa pananampalataya, naniniwala na may plano pa rin ang Diyos. Naway ang pag-asa na nagbigay lakas sa mga unang magulang ng sangkatauhan ay siya ring magbigay inspirasyon sa atin na magpatuloy. Alam na, anuman ang ating pinagmulan o ang mga pagkahulog na ating hinaharap, si Kristo ang nagbabalik ng mga nasira. Kaya't kapag inisip mo ang iyong mga pagkukulang, tumingin kay Kristo. Siya ang katiyakan na gaano man kalaki ang kasalanan, mas malaki ang biyaya. At kung may itinuturo sa atin ang kwento ni Adan at Eva, ito ay na ang pagmamahal ng Diyos ay mas malaki sa anumang balakid. Ngayon, higit kailanman, tayo ay inaanyayahang mamuhay ayon sa katotohanan ito. Ang katotohanan na tayo ay tinubos, pinagaling, at minamahal, hindi dahil karapat-dapat tayo, kundi dahil pinili niya tayo. Pindutin ang video na lumalabas sa iyong screen upang patuloy na makasubaybay sa mga ganitong uri ng nilalaman. Inaasahan ko na ang mensaheng ito ay nakatulong sa iyong puso. Pagpalain ka ng Diyos at tandaan, kay Kristo, laging may bagong simula.